Oh, tara na't magkape! Hi, hello guys! This is Mercy, ang piling vlogger ng Alcala. Kikita nyo ang aking nakikita? Uh, ako din. Ang gulo-gulo na! Huh, impang ko amin di tagaminan kasi nga yan lang yung magawat ko. Naaabot ko kasi pag dyan nakalagay. Eh pag sa kabila, eh, agbatay ka pa titugaw. Kaya dyan ko nilalagay, pero ayusin natin to ah. Pero bago ang lahat, syempre magkakape muna ako. Nga dyan, bago ang lahat. Magkakape muna si Piling! Ke, si kayo ah, dita nga agtugtugawan, kada nakariingan, ke, agkape kayo ah. Isu ti pampagising na yon, ang kape. Pero wag mong everyday kape-kape ah. Pero ako, everyday na siya. Natanggal ko na itong bisyong ito noon. Pero bakit bumalik? Huh? Namo ah. Sungsong nak nila kay ko. Eh, napabaso la di ang mapagpabasolan. Tapos, iniisip ko kung ano ang kakape ko. Eh, nakita ko yan. Yan lang yung nakikita ko sa mundo. Ah, mundo? <laughs> May nagpapakita naman ng Fudgee Bar, pero ayoko yung Fudgee Bar. Ang tamis eh. Pero kahit naman yon, matamis yon, pero lights lang. Oh, tara na't magkape! La, nakatagtagarinak talaga. Buti na lang wala yung asawa ko dito. Kaya nagagawa kong mag-voice over na napakataas. Bahala na lang ang kapitbahay sa akin ah. Pero nakaklose naman lahat, kaya medyo light lang ang naririnig nila. Pero hindi nila maririnig ito, imposible naman. Basta ako, gagawin ko, mag-voice over ah. Ayan, tinatanggal ko na yung mga pagkain. Inilipat ko dun yung iba. Pero baka kutunin kasi, kaya binalik ko. Eh, madami na na-expire. Yung mga binili ko pa sa Baguio yan. Kailan yon? Nung January pa. Nung umuwi ang aking kaibigan. Bumili kasi ng madami. Di bumili din ako ng madami ah. Tapos ako lang palang kakain. Kumakain naman yung asawa ko pero kunti-unti lang. Kaya hanggang ngayon, di ko pa ubos. Eh, tignan mo, binalik ko yung mga kape. Kasi nga, hindi ko nga magawat doon. Eh pag dyan, eh lagi ako nagkakape. Ay, sometimes, eh, magawatak lang dyan. Tapos, sinunod ko yung mga eco bag. Eh, di ba nakagulgulon? Basta kasi pag nagpalengke ang aking asawa, may eco bag na iuwi. Tapos, sabi niya, idulin mo da kita eco bag, boss, tano magamit tuman no maminsanan. Eh, di idulin ko ah.
Kaya naipon, ta maliplipatan ng mga, mga lati eco bag. Isu na lang ibaga nga usarin no maminsan. Tapos nagpalengke, eh, adda man baron ah, eh, di naipon manan. Tapos nakita ko yung mga hinahanap ko noon. Andyan pala yung mga gelatin. Eh, tabaw kan piling. Oh, ayan, naayos na. Mm, ala, apo, bagtit talaga. <laughs> Oh, medyo naayos na guys. Wen ko na yun ah. Wen. Mm, siya latatiguan ah. Gustuhin ko man i-clear yung nasa taas ng rep. Pero hindi ko nga maabot doon pag nilipat ko lahat. Hmm, inulit ko man tayo. Basta, yan yung mga lagi kong kinukuha. Diyan na lang. Ilalagay ko lang yung mga pagkain doon. Yung matagal namin bago kainin. Yun, yun yung ilalagay ko doon. Pero pag yung laging kakainin, edi ditan ah. Tano alalis to nga gaw atin garod. Ayan, itatapon ko na yung mga kailangan itapon. Ngam na ni Nanang ake. Hamo palang ibalbalang ata. Mausar pa ito no maminsan. Eh, uray haamon.